Magandang buhay sa lahat mga kabangkag. Welcome back po dito sa aking channel. Ngayon po ay papakita ko po sa inyo yung ating pong paghuhukay ng ating luya. Sinubukan ko po na nagpahukay ng luya sa ating itinanim po noon. At check po natin kung may laman po yung ating itinanim. Kasi po kaya ako nagpahukay ay nabalitaan ko medyo mahal po ang bentahan ng luya dito sa aming palengke. I-share ko po sa inyo kung magkano po ang per kilo ng luya dito. So meron po kasi mga uh, nag-wholesale po na bumibili. Medyo mas mura ng konti, pero pag retail ay medyo mas mahal. Pero syempre, sa atin po na nagtatanim, ang gusto po natin ay wholesale. Ano po? Kaya yung video na ito, pinakita ko po lang po dito yung wholesale po na bentahan ng luya dito sa amin. At sa video din po na ito, ay nagkanvas po ako sa palengke. Inikutan ko po yung palengke po dito sa amin. So panoorin po ninyo hanggang dulo kasi lahat po ng pinuntahan kong mga pwesto ay may mga pres-, may, may mga kanya-kanyang presyo po sila. Ang hirap po talaga maging farmers. Lalo na kung ang tinatanim po natin ay pang matagalang panahon bago anihin. Kagaya po ako, luya yung aking napiling itinanim ay halos eleven to twelve months pala bago pwedeng hukayin. Ano po? So, mapapansin po ninyo ay medyo masukal na yung ating luyaan. So actually, ang tagal ko pong hindi hinukay yan. Talaga pong inihintay ko sa presyo. Kasi mga nagdaang mga panahon, mga buwan, ang presyo daw po ay thirty per kilo. Ay sabi ko nga, ay pag ipahukay ko yan, ay luging-lugi naman ako. Kasi ang puhunan ko dyan sa luya noon nagtanim po ako ay forty pesos per kilo yung binhi. So ang dami pong labor na aking binayad. Nag-abono pa ako ng konti. At syempre, yung hirap ko din na kasama dyan nagtatanim. So parang baliwala yun. Kaya sabi ko, kahit na anong mangyari ay ihintay ko naman sa medyo magandang presyo.
Kung mapapansin po ninyo, yung aking mga hinuhukay ay may kulay puting luya na nahukay namin. So yan po yung bagong laman ng luya kasi nga po hindi ko hinukay sa tamang oras. So mahigit isang taon na po itong luya natin. So yung kulay puti na yan, yan yung pong bagong laman niya. So karagdagan po dun sa dati na niyang laman. Bali magkaiba po yung presyo ng murang luya, yung kulay puti po na luya, at dun sa magulang na na luya, ano po, yung kulay brown na. So magkaiba po yung presyo. Sabi kasi nila, kapag daw yung murang luya, hindi pwedeng i-stock. Ano po? O nga naman, kapag i-stock po natin yung murang luya, yung kulay puti na yan, ay magkukulubot. Samantalang kapag matanda na yung luya natin, matured na yung luya natin, ay hindi na yan kukulubot. So steady lang po na ganyan po yung kanyang timbang. Pero ang disadvantage po pala ng matagal na hukayin yung luya, so dapat po pala in twelve months or one year, dapat po ay hukayin natin tapos i-stock na lang natin. Kasi dito, halos one year and five months na po yata ngayon, ay makita ko may mga ilang uh, part na nabulok na yung luya natin. Hindi ko po alam kung bakit nabulok, kung sa sakit or doon sa katagalan, baka po yun ay nababad or ano po kasi medyo nagtag-ulan itong mga nakaraan sa amin. Ano po, kaya mas maganda, payo, payo ko lang po sa mga nagtatanim ng luya, sa kapag may twelve months na po yung luya natin ay pwede po nating ipahukay. Tapos kung hindi po mabebenta ay di pwede lang po muna natin na itabi sa malilim na part. Ano po? Sabi ng matatanda din sa amin, yung matagal nang nagtatanim ng luya, ay depende raw yung pagtatamnan natin. So kapag kasi yung sa akin, dito po sa akin ay patag, wala naman po akong ibang pagtatanong ko dito, patag, bangkag ko po ito, ay patag po siya. Kapag matagalan po na tag-ulan, ay nabababad yung luya natin kasi hindi po basta-basta na umaalis yung tubig ulan kasi patag nga po. So nabubulok yung luya natin. Pag nababad po kasi yung luya natin within three weeks, ganun po. So mamumula na yung dahon ng luya tapos umpisa na po yun na mabubulok. Okay, pero kapag slope po yung pagtatamnan natin o halimbawa ay bundok, so slope po siya. Kahit na medyo matagal yung tag-ulan niya, hindi po basta mabubulok yung ating luya kasi hindi siya mabababad. Kasi yung tubig ay dadaloy lang yun pababa. So, yun po yung advantage kapag sa pa-slope po yung pagtatamnan natin ng luya. Ano po? So, pagpatag, ang disadvantage, disadvantage, ayun nga po, mabubulok siya. Kaya lang, syempre, kapag patag kasi madali po kasi magtanim. Kasi sa patag, sabi ko nga po, ginawa ko dito ay pina-rotivator ko, pinaararo, so pwede po yun. Kalabaw ang gagana o kaya tractor. Pero kapag sa bundok po kasi, sa slope, hindi na po pwede yung mga tractor. So mano-mano, ano po, so medyo mas mahirap yung trabaho, mas matagal, kailangan pong maraming tao ang kailangan. Okay, so may ilan naman po akong nahukay na luya. So tignan ko nga po kung sasapat po yung bayad ng luya na ito dun sa aming pagod. Ano po? At syempre, dun sa puhunan ko dito sa aking tinanim. Grabe po ang pagtatanim ng luya, ang daming proseso, ang haba ng hinihintay na panahon. Okay, pagkahukay, kailangan mo pang hugasan. Dito po sa amin, pag hindi hinugasan, hindi magandang tignan, ayaw lang po nilang bilhin. Ano po? Kaya eto, halos sinama ko na po yung iba kong mga kapamilya para lang maglinis. Naawa din po sila. Time po na wala silang gawa, kaya, kaya po tumulong na lang po silang uh, maglinis ng luya. Ang una po namin ibebenta, kasi gaol na po sa oras yung luya namin, kasi dapat po ang bentahan po dito Sabado po ng hapon. Ano po? Kasi ang linggo po, yun po yung ating palengke day. Ay hapon na po ng Sabado ngayon, ay kahit yung puti na lang po may dispose ko, kasi yung puti po kukulubot po yan. So bababa pa lalo yung kanyang uh, timbang. Kaya yun po muna yung una kong ibebenta, yung murang luya po yung kulay puti. Kaya ito po, kailangan isupot-supot ko daw by ten kilo. Ano po? ten kilogram bawat sang supot para kung yung bibili, hindi na kailangan timbangin. So ibibigay na lang sang supot. Yung mga magulang naman na luya, kailangan ko pang medyo ibilad ng konti para daw matanggal yung kanyang tubig-tubig kasi isusupot namin. Kailangan daw kapag isusupot o kaya ilalagay sa sako, medyo tuyo ng konti. Kasi mag-iba daw po yung kanyang itsura kapag nababad naman nun sa tubig yung ating magulang na luya. Kaya ito, so ikinakadkad ko muna. Then after that, ang mga isang oras ay pwede nang isako.
Medyo hapon na. So, yung iba pong natira na luya na magulang na na luya ay idadala ko muna sa aking bodega para doon ko muna ipatuyo. Bukas ko na lang po siya isasako. Kaya yan, sinama ko na rin po si Missus para magdala po ng luya doon. Kano po yung luya, mother? Yung tumpok. Ilang kilo po yun? Ay, hindi po. Basta, basta tinumpok lang po, twenty yan. fifteen one fourth. Kano po bili nyo? Kano po bili nyo?
forty. Pakyaw yun. Mga ilan po ang kailangan nyo pag kwan? Nabili kayo. Ah. Nabili po kayo no kahit ng fifty kilo, ganon. Akalkalbasak tilaya. <laughs> Oo. forty magayam ti alada. <laughs> Yung malulaya. Oo. Kano po yung yung kilo? sixty daw. Wendy. Yung luya ko, nagkukay ako kapon. Ay, mamaya hapon na lang. Ay, sige. Oh, hugasan pa niya. Ay, sige po. Ah, nagpunta rin. Ah, nagpunta kanina? Ay, sige.
Price. Magkano po lansones? Magkano ba? Magkano po ito? Okay, one sixty. Ano po?
Tatlong kilo. <clears throat> Tatlong kilo. O yan.
Wala pa ako nababayaran. Mahirap magtaya, marami tayo niyan. Ay, marami siya doon yan yan. Kahit magtaya ako. Sir, sa'yo. Malimang kilo lang. Si ma'am naman, lima lang kita ko.
Eh.
Kunin mo na. Kayang-kaya mo naman ay.
Kano sukli?
Sa one eighty, madam.
Ha?
Boss, ano?
Magkano isang ito? one eighty, one eighty. Magkano lahat? five forty. four forty. Kano ba yung kalabasa? Sige, isang piraso. Hindi na. Ha? Ah, sige. Thank you.
Magkano po yung ganyan? Yung laman po. Sige nga. one eighty. Two hundred.